Kapag ikaw ay sumasakay ng jeep or nagbibiyahe at saka po mayroon kang nakasalubong na karo ng patay na papuntang sementeryo, kapag ikaw ay nagbibiyahe, halimbawa nakasakay ka sa jeep or kahit naglalakad ka or nakasakay ka sa motor and then nakasalubong mo yung isang karo ng patay na papunta na sa sementeryo, ang gagawin po ninyo ay kumuha kayo ng ilang pirasong barya, ilang pirasong barya, ihagis mo ito doon sa karo ng patay, ihagis mo ang mga barya, and then pagkatapos mong maghagis ng mga barya ay humiling ka. Hilingin mo na kung ano man ang mga problema na kinakaharap mo ngayon, kung ano mang paghihirap ng buhay na kinakaharap mo ngayon, ito ay tuluyang mawawala at isasama na niya sa kanyang paroroonan. Ito po ay pwede natin gawin kung tayo ay naniniwala dito. Ngunit kung hindi naman kayo naniniwala dito, huwag mong pansinin ang video na ito. Ngunit ito po ay isang lumang pamahiin na maaari nating gawin, maaaring paniwalaan, or maaari din naman nating baliwalain.